Good day, everyone! Our Bible text for today comes from Ecclesiastes chapter nine verse eleven. It says, "The race is not to the swift, nor the battle to the mighty." In short, hindi lahat ng mabilis ay panalo at hindi lahat ng malakas ay tagumpay. Have you ever experienced working so hard for something? Nag-review ka ng todo para sa exam o nag-practice ka sa isang sports competition? But still, hindi mo nakuha ang inaasahan mong resulta? Minsan naiisip natin, bakit ganon, Jehovah? Ginawa ko naman ang best ko. But through this verse, Solomon reminds us, success doesn't always depend on skill, strength, or intelligence. Sabi niya, time and chance happen to them all. Ibig sabihin, may mga bagay na nangyayari sa buhay na wala tayo sa kontrol. However, it doesn't mean na wala ng saysay ang pagsisikap. Instead, tinuturo ng talatang ito na dapat natin ipagkatiwala kay Jehovah ang lahat ng ating ginagawa. Because at the end of the day, He is the one who determines the outcome. Let's think of an example. Imagine two runners in a marathon. Isa mabilis, isa ordinaryo lang. Pero sa kalagitnaan ng race, yung mabilis nadapa. Yung ordinaryo, steady lang, pero nakatapos. Life is just like that. Hindi laging panalo ang pinakamatalino, pinaka-talented, o pinakamagaling. Minsan, ang nagtatagumpay ay yung matyaga, humble, at nagtitiwala sa Diyos. So what can we learn? Una, stay humble. Kahit gaano tayo kagaling, remember that success is not guaranteed. Pangalawa, keep doing your best. Kahit hindi mo makuha agad ang gusto mo, tandaan mo, God sees your effort. At pangatlo, trust God's timing. Baka hindi pa ngayon ang panahon mo, pero darating din yan. Ecclesiastes chapter nine verse eleven teaches us to be realistic yet hopeful. Hindi lahat ng bagay ay nakadepende sa atin. Pero may katiyakan tayo na kapag patuloy tayong nagtiwala sa Diyos at ginawa ang tama, sa tamang panahon, ibibigay niya ang tagumpay na karapat-dapat para sa atin.
Kaya next time na parang hindi mo nakukuha ang gusto mo, alalahanin mo ito. The race is not to the swift, but time and chance happen to them all. Keep the faith, keep moving, and trust that God's plan is always better than ours. Thank you.